Hello, kumusta ang lahat? Kumusta kayo? Sana nasa mabuting kalagayan ng lahat. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY T V. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. Ano bang mga pag-usapan natin ngayon? So, ang pag-usapan natin ngayon ay ang ating uh, Vice Presidente Sara Duterte at ang mga nangyayari sa ating uh, lipunan o sa ating uh, bansang Pilipinas. Ano na bang mga nangyayari? Ang daming mga nangyayari. Ha? Yung mga taga-Pilipinas, kumusta kayo dyan? Okay pa ba kayo? Ha? Ha? Okay pa ba kayo? Okay, kami dito naman ay uh, sa ibang bansa, kasi nandito tayo sa ibang bansa, uh, nagmamatyag lang kami sa mga nangyayari dyan sa Pilipinas. Ah, updated kami, mas updated pa nga kami. Kasi ako, alam niyo guys, ah, updated talaga ako sa mga balita dyan kasi twenty-four hours talaga. Ah, hanggang sa mga oras na ito. Hanggang maghating gabi, hanggang magdaling araw, nakatutok talaga ako sa mga balita. Ah, kasi unlimited naman yung um, ano namin dito, yung internet namin. Kaya unlimited <laughs> din yung aking panonood sa mga balita dyan sa ating uh, bansa. So, unahin ko guys itong uh, uh, pagbisita ng ating Vice Presidente sa Cebu. Medyo matagal na ito, maybe six days na ito, mag, uh, almost one week na ito. Ngayon ko lang ito na vlog kasi busy yung ating uh, buhay, busy sa trabaho. Minsan na uh, pag maglabas kami o uwi kami, ano na, late na. So hindi na talaga ako makapag-vlog kasi pagod na. At saka <laughs> meron pa akong isang channel, yung uh, Mayor Digong. Yan, Mayor Digong two point zero. Yan, i-subscribe din ninyo yan guys, no? So mga topic din natin dyan, politika din. At saka si Baste, ang ating uh, tinatopic doon. Nil- nilalagay natin si Baste doon. At uh, basta mga Duterte, basta politika. Kahit sino, basta may issue, may mga <laughs> uh, ginagawang hindi maganda, ibablog natin yan. So minsan, dahil nga sa busy, ayan, bihira tayo <laughs> makapag ano. Dito, after five days, six days, bago tayo makapag gawa ng video. Kaya medyo late yung ating uh, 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 balita or yung, yung pag-vlog natin. Kasi nga, sa kabisihan sa buhay. So yung pagbisita niya sa Cebu ay uh, dinumog, <laughs> parang artista. Parang artista talaga ito si, si Inday. At saka ano, sa Cebu talaga, malakas talaga mga Duterte dyan. Wala nang ano dyan. Wala nang marami pang kimikiming uh, istorya. Pagdating sa Cebu, Visayas, malakas talaga mga Duterte dyan. No? Hindi sila matatalo dyan. Kahit anong gawin pa ng kalaban na paninira. Wala. Hindi yan matatalo dyan sa Visayas, ang mga Duterte. Sinabi ko na sa inyo. So, meron siyang bagong uh, statement. Uh, sinasabi niya na serious talaga siya sa kanyang mga sinasabi na tatakbo siya sa pagka-presidente sa darating na twenty twenty-eight. Bakit ba ito pinag-usapan na ngayon na maaga pa man? Mag-i-election pa nga tayo ngayong Mayo dose para sa mga senador, mayors, at sa mga, basta sa lokal, no? Tapos, bakit siya nag uh, salita na? Sabi nga niya, sa ano pa siya dapat mag-ano nito eh. Palagi siyang tinatanong sa media eh. Tatakbo ba siya or ano? Pero, nung nandun siya sa Japan, doon talaga siya nag, ano, sa mga tanong ng O F W doon, doon talaga siya nagsalita na kinonsider niya talaga na tatakbo talaga siya sa twenty twenty-eight pagkapangulo. So, may bago siyang sinasabi na seryoso talaga yung kanyang uh, uh, pagtakbo, kumbaga, sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Dahil marami siyang nakikita na hindi maganda sa, sa ngayon. Dahil nga sila ngayon ang nasa gobyerno, kaya marami siya talagang nakikita. At maraming gusto niyang baguhin na mga <laughs> sino mga nakikita niya nga mali. Yun. Lalong-lalo na ngayon, yung issue sa budget na. At saka sabi ng ibang mga politiko, yung mga dating politiko na mga corrupt din, no? Na itong twenty twenty-five na budget, itong pinaka-corrupt talaga na budget. Oh. Si Drilon nagsabi niya na, si Drilon. Yung dating dilawan na politiko na corrupt, kurakong din daw yun. Ah, di umano. So, yun siguro ang isa sa mga baguhin o gustong mabago ni Vice President Sara Duterte.
At naalala ninyo guys, nung bumisita siya sa Pasig, ah, na dinumog din siya doon ng mga tao, yung mga taga-Pasig. At uh, sinalubong siya ni Vico, ni Vico Sotto, no, di ba? Ito si Vico, ano din ito eh, maganda din ito, ma, ano din, magaling din ito na mayor sa Pasig. At saka ngayon tum tumatakbo din, iwan ko sino tong kalaban ni Vico ngayon. At hindi ko alam pang ilang term na ni Vico Sotto ngayon sa pagka-mayor diyan sa Pasig. Pangatlong term na ba niya ngayon o pangalawa? Kasi kung pangalawa pa, meron ba siyang isa, isang term? Pero, akin lang naman ito guys. Maganda itandem kay Vice President Sara Duterte si Vico. Kung sakali uh, kukuha si Vice President Sara ng kanyang Vice Presidente, nandyan na si Bato, yes, nandyan si Bato de la Rosa, pwede yan. Nandyan si Bong Go, pwede yan. Nandyan si Robin Padilla, pwede yan. Kasi dyan sa tatlo na yan, meron talagang tatakbo diyang Vice Presidente sa P D P Laban sa twenty twenty-eight. Diyan sa tatlong yan, ah, meron talagang mag-vice dyan. Ang tanong, kukunin ba kaya sila ni Vice President Sara Duterte? Kasi ang uh, pagkapangulo, oh, automatic na yan. Hindi naman pwedeng kalabanin, may kala, ma, hindi naman P D P Laban si Inday Sara. Iba naman yung kanyang partido. Hindi ko nga alam kung anong partido niya, asaan siya mong partido ngayon mag-ano, kasi hindi naman siya membro ng P D P Laban eh. Di ba? Hindi lang natin alam kung uh, sa darating na eleksyon sa twenty twenty-eight, kung uh, mag, uh, ano sila, magsanib na sila diyan sa P D P. Kasi nandyan na rin si Baste, no, sa P D P Laban. Hindi lang natin alam kung uh, magpamimbro din si Inday Sara dyan. Kasi si Vice President Sara, merong sariling ano yan, may sariling uh, buhay sa politika. Hindi yan siya nagdepende sa tatay niya, hindi nagdepende sa mga kapatid niya. Meron siyang sariling ano, uh, diskarte bilang isang politiko. Oo, Uh, madala niya talaga yung uh, popular, pop, pagka-popular ng kanyang tatay, yung apelyido nila. Di ba? Kung makita ninyo kanina yung uh, <laughs> iano ko lang ito ha, kasi nga yung dynasty dynasty na sinasabi ni Leody. Ni Leody yung tumakbong ilang beses na tumakbo yan, di naman nanalo. Ngayon tumakbo na rin, tumakbo pa rin siya. No? Ang ginaano niya talaga itong dynasty. No? Dapat daw mawala na yung dynasty. Tagal na yan. E paano kasi? Ang gusto ng tao eh. Katulad yan, mga Duterte, gusto ng tao. Oh, dyan sa Davao, kahit sinong kalaban dyan, meron namang lumalaban eh. Hindi naman nila ginugurgor yung mga kalaban nila. Hindi naman nila ginugurgor katulad doon sa Leyte, doon sa Tacloban na ginugurgor yung kalaban. Dyan sa Davao, hindi naman. Ha? Malaya sila dyan, tumakbo. Kung gusto ninyo. Ah, kung sino yung manalo, di iyon ang papalit. Di ba? Pero dahil nga gusto sila ng tao, kaya hindi sila napapalitan. Anong magawa natin dyan? Oh. So ngayon, ako sa akin lang naman ito. Kasi katulad ni Tatay Digong, nung tumakbo siyang two thousand sixteen, hindi naman siya kumuha ng vice niya na taga Davao din. Ang, ang kinuha niya ay taga Luzon, si Cayetano. Di ba? Siguro, kung uh, tatakbo talaga si Inday, sa tingin ko, hindi siya kukuha ng uh, vice presidente niya na taga Davao din or taga Mindanao. At saka, hindi siguro papayag naman ang mga taga Luzon, no, na taga Mindanao lahat ang presidente at saka vice presidente. Pero alam niyo, mas maganda yung style ng uh, Amerika na pag nanalo ang presidente, automatic na panalo yung vice. Yun ang maganda. Para maiwasan yung uh, away, no? Di ba? Kasi ka karamihan talaga sa Pilipinas lang naman, no? Magkaibang partido ang palaging nagsasama. Partido dito, ito nanalo pangulo. Ito namang ibang partido, nanalong vice. So, magkaiba sila. Kaya, meron talagang hindi pagkakaunawaan. Di ba? Yun ang dapat baguhin sa politika sa Pilipinas. Dapat pareho na lang sa Amerika. Sinusunod naman nila yung Amerika eh. Eh, bakit hindi na lang niyo sundin yung uh, presidente pag nanalo, automatic na yung vice. Para wala nang ano ba, wala nang awayan mangyayari. Pero, ako sa tingin ko, Kung sakali kukuha si Vice President Sara Duterte ng kanyang vice sa Luzon, ito maganda si Vico Sotto. Oo. Vico Sotto, maganda ito. So, Duterte Sotto, magandang tandem ito. Ha? Tingin ko lang, landslide ito. Kasi Sotto, malakas ito eh. Kahit kalaban pa ni Inday Sara Tulfo sa pagkapangulo. Oh. Eh, ilagay mo na lang Torpo, to, Torpo, Tulfo, Revilla. Yun ang ano natin. Kasi, yun ang usap-usapan eh. Ayon ang medyo matunog-tunog sa pandingig ko. Tulfo ang presidente. Ah, yun. Hindi pa sigurado yan si Tambaluslos. Kasi wala naman sa ano sa survey talaga si Romualdez at kahit anong pamudmud niyan ng pera, hindi talaga manalo yan. Ah, kaya nga ginugurgor yung kalaban sa Tacloban eh. Kasi nga hindi nga manalo. Di ba? So ngayon, example na lang, Tulfo Revilla. Kasi baka tatakbo si Bong Revilla for Vice President. Tapos si Tulfo ang presidente. Kasi yon ang medyo matunog at saka malakas. Kasi ma- maano din yung mga pangalan ng Tulfo. Sa tingin ko, maglandslide itong Duterte Sotto. Alam naman natin, ma- matunog din ang pangalan ng Sotto. <laughs> Di ba? Oh, nung una kong vlog about sa tandem, yung tandem ni, yung posibleng mag-vice presidente sa twenty twenty-eight. Nandyan si Chiz Escudero, nandyan si Bato de la Rosa, Bong Revilla, at si Tulfo. Oh, giano ko lang yun kasi nga sabi, ayaw niya tumakbo pagka-pangulo. Eh, malay natin, baka vice. Di ba? Pero kahit sino, dyan sa kanila, sample mo na lang sa Dilawan. Kasi ilang partido yung sa Pilipinas, ilang mga partido ng politiko dyan. Merong Dilawan. Para, pa, Dilawan, i-ano na lang natin. Risa Hontiveros, Kiko uh, Pimentel. Ah, Coco. Di Kiko, Coco. Kiko Pangilinan pala <laughs> yun yung isa. Koko Pimentel. O, ilagay na lang natin yung dalawang dilawan na yan. Magtandem.
Oh, sa tingin nyo, manalo yan sila? Malabo. Malabo yan. Pangalawa, dito sa, sa, sa ah, partido nila Marcos. Oh, kasi yung Marcos, uh, partido ni Marcos at partido ni Romualdez, ah, isa lang yan. Ah, kung sino yung tatakbong presidente sa, sa ta, partido ni Marcos, ah, suportahan na rin yan ng uh, partido ni Romualdez. Ah, wala namang malakas dyan sa partido ni Romualdez. Sino bang malakas dyan? Ha? Nandyan lang si Revilla. At saka si ano, Gloria Macapagal Arroyo. Eh, tinanggal nga nila si Macapagal. Di ba? So, sino ang sa kanila ni Marcos? Si Imee? Tatakbo si Imee? Sinong busy? Yung mga ganon. Eh, merong balita, si ano, si Remulla. Yun ang kukunin nila. Sino dyan sa mga Remulla na yan? Yung nasa D O J? At saka nasa ano? D I L G? Ewan ko lang. Yan. Wala. Hindi yan. Hindi manalo yan. Yung mga Remulla, walang makuhang boto yan sa Mindanao. Saka sa Visayas. Oh. Yung mga ginagawa nila ngayon, wala. So, eto. Eto. Magandang tandem ito pag matuloy. No? Yung akin, ano lang naman yan eh. Kumbaga, sa akin lang, mga ano ko lang yun, mga pananaw. O, nasa inyo na yon kung sang-ayon kayo o hindi. Pero, sa tingin nyo, Duterte Sotto, malakas o hindi malakas? Saan ang malakas? Ah, Sara Bato? <laughs> Sara Bato? Sara Go? Ah? Or Duterte Go? O Duterte Padilla? Ganon. O Duterte Sotto. O, pili kayo dyan. Saan ang malakas dyan? Ah. Di ba? Doon naman sa kabila, <laughs> sa mga kalaban, sino sa tingin nyo ang malakas na lalaban kay Inday Sara sa twenty twenty-eight? Yan ang abangan natin. Excited ito guys, twenty twenty-eight. Kaya ako, uuwi na ako guys kasi Uh, ngayong ano, twenty twenty-six, next year, wala na ito. Mag-umpisa na talaga ang ano nito, kung sino ba talaga ang tatakbo. Malaman na natin kung sino talaga ang mga matunog at nang magpapahiwatig na lalaban sa Agila ng Davao. So yun ang abangan natin. Pero ako guys, gusto ko talaga Vico Sotto or yung galing sa P D P. Yan. Landslide yan. Maniwala kayo. Mag-landslide tayo ulit sa twenty twenty-eight. So hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa inyo. And God bless you all. Maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. At uh, samahan tayo at gabayan ng ating Poong Maykapal.